Yung nilolong ko kahit po nung bata pa lang ako, kumikita ka, nabubuhay ka po ng maayos. Hindi ko po alam kung bakit pumasok po sa isip ko yun na bata pa lang ako, elementary, naisip ko na na there's something more na makikita natin sa ibang bansa na wala sa Pilipinas. Ayun lang po, na, nakakalungkot na sa ating po mga Pilipino yan sa Pilipinas, parang yung equality po natin kapag uh, uh, dishwasher ka, cleaner ka, or janitor ka, or guard ka, parang medyo nagiging, uh, sorry po baka ma-hurt yung iba, parang nagiging mababa yung tingin ng tao. Dito po kasi sa abroad, talagang kahit ano po yung trabaho mo, respected ka.
Pero bakit nga ba Finland ang napili namin sa dinami-dami ng bansa dito sa Europe?
Nung nag-apply po kami, meron po nag-offer ng Germany, ng Spain, or Netherlands. Pero yung Finland po, in-inform naman po kami nung embassy na priority po nila yung student. So na-delay lang po ako ng one month. Yun po, tapos beforehand, nag-research po kami. Nakita namin yung Finland, hindi siya crowded, konti yung population niya, konti pa yung nagmamigrate. Sabi namin, ito na, ito na yung bansa na para sa amin. Kaya pinursue talaga namin siya kahit na merong language barrier, mahirap yung winter nila rito. Struggle po kami na na-homesick po kami, yung, yung winter po nila dito, na-shock talaga kami dahil yung sobrang dilim po dito ng winter. Nag-start, nag-start po yung winter dito November. Sobrang lamig po siya, nag-aabot po siya ng negative ten, negative fifteen. Then wala po siyang araw dito kasi yung Finland parang nababalutan siya ng makapal na ulap. Kaya yung sunlight hindi siya nag-penetrate. Then pagdating ng two to three P M magsisimula na ulit yung gabi. So shorter po talaga yung ano, yung araw niya rito. So yung katawan namin parang nag-a-adjust siya. So nalulungkot po kami ron. Pero nung yun nga po, na-realize namin na pangarap namin to, na nung nasa Pilipinas kami, pinag-pray namin to, na gusto namin dito. So parang na-enlighten po kami na kailangan lang nating ano, labanan yung lungkot, yung homesick natin, kailangan nating labanan siya. Then nung ayun po, nung naka-adjust na kami, doon na po nagsimula na makita namin yung brighter side na kailangan namin maging warrior, hindi kami dapat lagi nagwo-worry.
Magandang araw mga kapuso, papunta kami ngayon sa Asian Market. Samahan nyo kami at i-check natin yung presyo ng bilihin dito sa Finland. Let's go! Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy lang kami sa pakikibaka sa buhay.
Naman, ito yung binibili naming patis.
Sa pagtupad ng mga pangarap na magpapakalma sa aming mga puso.
Century Tuna, two point nine.
Pang-asim, sinigang mix. one euro. Dilis, itlog ng pogi, ay itlog ng pugo. three point nine zero.
Matibay ang paniniwala naming magiging maayos ang buhay namin sa bansang ito.
Luncheon, pork luncheon, four point eight three. So almost three hundred din siya. So yung goal po kasi talaga namin ay una nga po, maging permanent resident dito. So dahil nga din po sa mindset ko, parang bago pa lang kami nagsisimula, we take one day at a time. So for now, ang goal pa lang namin is magkaroon talaga ng permanent job, ma-extend yung visa namin. Pero yung long-term plan namin is permanent resident, madala yung family namin dito, yung kapatid namin. Then dito na kami mag, uh, magkaroon ng sariling uh, pamilya nung asawa ko po. Talagang naniniwala ako magiging maganda at magiging successful kami rito.
Sa Finland, maayos ang public at social services.
Talagang sobrang ganda rito sa Finland, yung public service nila, yung transportation nila, how they respect yung tao dito, yung equality. Then, yung government po nila, talagang tumutulong po sila sa mga mamamayan po nila dito. Kami po, kahit po na kakamigrate lang po namin dito, yung government po nila. May time po kasi noon na nagkaroon ako ng dental problem. So talagang na-testing ko po yung public dental nila. Tinanggap po nila ako ng, ng pagpunta po namin. Para nga lang po kami namasyal sa mall dahil pagpasok namin, lumabas po kami, wala kaming binayaran. Kahit bago pa lang kami dito, yung service na pinapakita nila sa mamamayan nila, bilang Pilipino, naranasan po namin dito sa Finland. Yung public transportation nila, easy access po, ganun po, nakakatawa. Tapos kapag ka po dito, mahal po nila yung mga taxpayer nila dito sa Finland. Kapag ka po uh, nawalan ka ng job na hindi mo po inaasahan, meron ka pong matatanggap na support sa government nila habang wala ka pang trabaho.
Ito yung ayuda nila mga kabayan.
<laughs>
Ito galing din to sa ayuda oh. Meron sila nito sa ano to? Pas pasta?
Parang carbonara.
Parang carbonara. Yan, ang dami oh. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na carbonara. Nakuha namin sa ayuda. Hindi ko alam kung ano to eh.
Mango shake ata yan.
Oh, parang ganun, mango shake daw. Ano to?
Hindi ko siya alam kung ano to. Ayan. Ayan pa siya. Dalawa siya.
Tinapay.
Ano to? Rye bread ba to?
Mm.
Oh, rye bread. Ito parang ano to eh.
Pancake.
Parang pancake pero gawa siya sa malunggay. Malunggay or spinach. Sopas. Pang sopas. Parang ito. Parang macaroni. Ma- macaroni salad. Eme eme. Oh, ayan ulit. Isa pa nito. Rye bread.
Pero naranasan na po namin na magpunta po sa office nila rito na nag-apply po kami as job seeker. Then ayun po, talagang time to time may nagtatawag po sa amin, na-update po nila kami kapag kami mga job opening, pinag-a-apply po nila kami, binibigyan po nila kami ng direction kung saan po kami pwede mag-apply. Then parang meron po kaming personal coach na kung paano po namin mai-enhance yung sarili namin, yung skills namin. Talaga work-life balance talaga dito. Talagang yun po yung pinagmamalaki nila na hindi mo kailangan ka mag-overtime ng sobra. So depende sa'yo kung isang Pilipino ka na sobrang sipag. It's either lalaki yung tax mo or magse-settle ka rin sa may enough ka nakita, then may time ka for your family. Parang ganun po kasi yung buhay dito sa Finland po eh. Pantay-pantay po rito kasi talagang kahit po yung cleaner dito, profession po eh. Parang equal kahit ano yung job mo. Equality.
At para naman sa magiging anak namin in the future,
Medyo mahal po kasi mag dito kapag ka wala ka pang, uh, may tinatawag silang Kela card dito. Parang insurance. So for now, dahil wala pa kaming access doon, parang doon kami nakabase kapag ka medyo naging stable na yung life namin dito kasi sa pagkakaalam namin, pagka meron na kami noon, tapos nag-anak na kami, is libre yung pagle-labor niya. Then yung bata, meron na kagad na mga baby kit.
Ah, baby box tawag
Oh, meron na po. O baby box na binibigay. For now, doon po kami nakabase sa pagkakaroon nun. Most likely is one to two years po. Baka makuha na namin yung Kela card or by God grace, maybe in one year makuha namin yun. Then mag-start na po kami for family planning, for having a baby. Life abroad is not a smooth sailing.
hindi kami susuko dahil nandito ang hinahanap ng puso namin.
Ilan sa mga benepisyo ng mga nagpaplanong maging residente sa Finland ang mga sumusunod: libreng edukasyon, access sa high-quality public healthcare at social welfare o yung tinatawag nilang Kela benefits, trabaho at proteksyon ng manggagawa. Kabilang din sa mga benepisyo ang permanent residency security, equal rights to public services, makabili ng property o makapagsimula ng negosyo, at makapag-travel sa loob ng Schengen Zone.